Ang sakit. Nagising ako kasi kinagat ako ng mga hakot. <clears throat> Anong oras pa? Alas 2 pa. 2:14. Ang sakit. Ayan, oh. Okay. Ito yung mga hakot na para siyang ano eh. Para siyang ano. Ayan oh. Ganito sila pag naulan. Kasi nga, ayan oh. Ang dami. Nilagyan ko yan ng alcohol. Yun oh, ang sakit niyan mangagat. Yan yung kanilang king. Yung mga lalaki na yan, mga king yan nila. Tapos, ayan, si Buka nag-transfer dito. Dito siya natulog. Buka. Kasi, alam niyo anong dinapo nila? Ang dinapo nila yung oil, yung coconut oil na gagamitin ng inay para sa pag ano sa akin. Ayun, ang dami oh. Ang dami. As in, sobrang dami. Yun oh. At ang sakit nila mangagat, kaya nagising ako, day. Mga ganito kasi, ano kasi sila pag uulan. Umulan sa labas eh. Kaya si Buka, di dyan siya natulog. Buka. Box. Yan si Buka oh. Agoy.
Okay. Umulan sa labas. So yun lang. Nagising tuloy ako. So, anuhin ko muna to. <clears throat> Ililigpit ko muna sila. Lagyan ko lang sila ng alcohol. Ang sakit. Ang sakit nila mangagat, bayit. Sige na, bye. Yun lang. Ililigpit ko muna kasi ang dami dun, oh. Doon, oh, sa may ano. Kita niyo yan? Bye. Good morning, Sunday. Alas 2. Alas 2 ng madaling araw, nag-transfer ako dun sa kubo ng inay. Kasi, agoy, ang daming hakot, as in. Ito pala yung bahay, eh, yung bahay nila, oh. Ang bilis silang nakagawa ng bahay. Ito yung bahay nila, oh. At alam niyo po ba, yung mga hakot na yan, mga ano sila eh, sobrang ano nila, sobrang sila ang example sa masipag na mga ano. Sila ang pinaka best example na masipag na mga living things. Bakit? Kasi habang wala pang ulan, ibig sabihin nun ay talagang mag-imbak at mag-imbak sila ng mga pagkain. Iimbak nila yon sa ilalim ng kanilang kingdom. Ang name ng kanilang ganon is kingdom. Yes, the kingdom doy. At least alam niyo, kingdom ang name ng kanilang bahay. Tapos, pag umulan na, ay talagang at least meron sila makakain. Di ba? Hindi kagaya ng mga tao na may mga tamad na hindi man lang nag-imbak-imbak, hindi nag-prepare ng for the rainy days. Kaya buti pa yung mga hakot. At yung mga hakot na yon ay lalabas lang talaga sila. Yun nga, pag Pag marami silang lumabas, ibig sabihin nun uulan. Kasi nga mag-prepare sila ng kanilang pagkain. So yun. Kaso lang, makaperwisyo talaga sila ng mga tao. Kasi pag na-feel nila na merong ano, merong pagkain, malapit, merong pagkain na kakainin nila, day, ay talagang silang lahat pupunta. Kasama yung mga king, kasama yung mga king and queens nila. Kaya, as in, <laughs> kaya dito kumatok ako na kay inay alas 2. Dito na kami natulog. <laughs> Di ba? Dito na kami natulog. Kasi matulog ulit ako, day. Kasi kulang yung tulog ko, day. Kulang talaga yung tulog ko. Kasi hindi din ako nakatulog ng ganon-ganon na lang. Tingnan ko mo yung mukha ko. Yung mukha ko dito. Mukha ko, day. Happy Sunday, everyone. <coughs> Kumusta kayong lahat? Nakita ninyo yung ano ko, yung house tour ko doon sa bayan. Galing kaming bayan kahapon. At inanon lang namin yung kailangan, mga bagay na kailangan gamitin or kailangan ayusin. Kasi malapit na kaming mag-transfer doon para makalingkawas na ako dito sa malamig na bukid. Oo, sobrang lamig kasi dito. Alam niyo anong oras na ngayon? Malamig pa rin, as in, sobrang lamig. Kaya dito muna kami titira ng inay. At babalik, syempre, babalik kami dito, no? Pag summer na. Oo, kasi syempre maganda dito, of course. Yan. Meron ba kayong ganyan? Pero hindi ibig sabihin na hindi na kami babalik. Babalik pa kami dito. Of course, bahay namin to, no? Yun lang, kailangan lang muna namin anuhin yung gift ni Ate M sa akin. At wala yun, wala talaga yun sa plano na meron na akong bagong bahay kubo doon dahil kay Ate Ems, nadagdagan na naman ang mga Ang ating mga bahay kubo kahit munti. Ang halaman doon ay sari-sari. Ayan, oh, makikita mo mga fog. Kasi nga, mahamog. Lalong-lalo na malapit na po yung December. As in, sobrang hamog dito, day. Kaya, doon muna kami manatili sa bagong bahay kubo. Okay, sige na eh. Yan lang update ko sa inyo na nag-transfer ako dito ng madaling araw dahil sa mga hakot. Ang tawag sa amin yun, hakot. Okay. Tulog muna ulit ako. Okay. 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 Huh. Huh. Good morning and happy Sunday, everyone. Thank you sa inyong lahat. Matulog ulit ako, ha. Bye. <coughs> Hala, ulan. Ang lakas ng ulan on a Sunday today. Ulan, gikan sa kalangitan. Dito sa bukid namin, palaging masaya <clears throat> yung mga pananim. Kasi halos everyday ay umuulan. Tingnan nyo, ulan. Ulan, ulan pa more. Kaso lang, malamig nga lang. Sa inyo, umuulan ba? Kasi sa amin, umulan. Ang ganda pala matulog dito. Yes. Ngayon lang ulit ako nakatulog dito, day. Nung dumating or nung nagbalik kami dito. At tingnan nyo, ulan. Narinig niyo yung ulan? Bibi Pie! Ayun si Bibi Pie. Ulan na naman. Sana, nung nalaman ko na, tawag doon, na hindi gaano kalamig dito, day, sa bahay kubo na tinutulugan ng inay, sana dito na lang din ako natulog. Ngayon ko lang nalaman eh. Char. Mas malamig doon sa tinutulugan ko na bahay kubo compare dito. Ayan, ang lakas ng ulan, bayet. Ang lakas ng ulan on a Sunday.
Hindi naman ako nakatulog. So, kailangan ko talagang matulog. Kasi kulang ako sa tulog. <clears throat> Lakas ng ulan. Nakakapagod din kahapon eh. Yung ating alulod na puno na yan. Yung drum ng tubig dyan, puno na. Preparation yan para pang ano, pang dilig ng halaman. Lalong-lalo na yung mga gulay. Mas malamig talaga dun. Oo, ngayon ko lang nalaman. Kaninang madaling araw nung nag-transfer ako dito. Dahil sa mga hakot na yon. Yung mga hakot na yon, mga mababait sila at masipag. Oo, kasi <clears throat> habang wala pang ulan, mag-imbak sila na mag-imbak ng pagkain. Ayan, ulan. At ang kagandahan dito sa bahay kubo na to ay nandito lang yung ano, yung kusina. At kung nagutom ka, day, pwede kang kumain. Anong pagkain na nandito? Ayan ang ulan. Sobrang lakas ng ulan. Wow, talong. Wala nang gulay, naubos na. Naubos na yung gulay, day. Kailangan ubusin ang gulay habang fresh pa. <clears throat> Ang breakfast ko ngayon ay ano na lang, oatmeal at saka gatas. Tapos dito, pwede ka rin lumabas dito kasi may pinto. At paglabas mo dito, yan yung makikita mo, day. Ang ulan pa rin. Grabe ang ulan dito eh. Parang araw-araw umiyak. Umiyak. <laughs> Araw-araw umiyak yung langit. Pero maganda din yun para sa mga pananim namin, di ba? Pero kaso lang, talagang para sa akin ay nakakaperwisyo.
Okay? Close ulit natin. At babalik ako dyan. Matulog ulit. Okay? Tulog ulit ang bayot. Kasi nga, ulan, maulan, and of course, today is Sunday. Kailangan natin magpahinga. Okay? So, yan lang muna ang update ko ngayon na umuulan. Umuulan na naman sa aming maginaw na bukid. Kaya bye. Bye muna. Mamaya na po ako mag-ano. Mamaya ulit tayo mag-usap, ha? Okay? Happy Sunday once again. Bye. Bye. Mga alaga ko, day. At huwag kayong mag-alala sa mga alaga ko. Kasi alam na nila na kailangan alagaan yung mga alaga ko. Kasi sila ay parte sa aming pamilya. Bye. Hindi na sila mapariwara kagaya noong nangyayari last year. <clears throat> Hindi ano yun, hindi ko kasi inaasahan yung mga ganong pangyayari eh. Ngayon alam ko na, kaya piniprepared ko na sila. Bye.